Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pinakahuling nilabas na injury update kay Giannis Antetokounmpo. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang bagong head coach na papalit nga daw po ngayon kay Darvin Ham. Halos lahat nga po mga katrops ng mga fans ng Milwaukee Bucks ang kinabahan matapos magkaroon ng non-contact injury ang kanilang superstar na si Giannis Antetokounmpo sa kanilang game kahapon laban sa Boston Celtics. Bigla na lamang nga pong sumakit ang likurang bahagi ng kanyang binte pagkatapos ang kanilang ginawang inbound at naglalakad lamang ito. Kaya marami na nga po ang natakot na posible nga pong matulad siya kay Kevin Durant na nawala ng ilang taon sa N B A bunsod ng pagtatamo niya ng malalang injury sa likurang bahagi ng kanyang binte. Ngunit ayon na rin naman nga po sa nilabas na balita ni Shams Charania ng The Athletic, base nga na po sa naging resulta ng ginawang M R I sa nadaling binte ni Giannis Antetokounmpo, wala rin naman nga na po ditong napunit o nasirang parte ng kanyang muscle. Ibig sabihin, hindi nga po malala ang kanyang natamong injury ngayon, kaya hindi nga po niya kakailanganing sumailalim sa isang operasyon na isang magandang balita nga po iyan para sa kanilang team. Since papalapit na rin naman nga po ang pagsisimula ng playoffs at kinakailangan nga po nila ang kanyang presensya sa mga serye na kanilang paglalaroan. Pero sa kabila nga po niyan ay tuluyan na rin naman nga na po siyang out for the rest of the regular season since inaasahan nga po na mawawala si Giannis sa lineup ng Bucks ng at least one to two weeks depende sa magiging reaksyon ng kanyang katawan sa kanyang rehabilitation sa kanyang pangangatawan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong head coach na papalit nga na po ngayon kay Darvin Ham. Gaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, maging si LeBron James nga po ay paunti-unti na rin naman ngang hindi nagugustuhan ang mga mali-maling ginagawang desisyon ni Coach Darvin Ham sa kanilang team. Katulad na lamang ng paggamit nga po nito sa huling mga minuto ng third quarter kontra sa Warriors ng isang lineup na binubuo nila D'Angelo Russell, Vincent, Dinwiddie, Hayes at si Prince na hindi man lang nila napagpraktisan o nagamit sa kabuuan ng season. Kaya napilitan pa nga po si LeBron James na umalis habang gumagawa pa si Coach Ham ng play sa kanilang bench. Kaya dyan pa lang ay obvious na nga po na malapit ng patalsikin ng Lakers si Darvin Ham sa lalong madaling panahon. Pero ang tanong mga katrops, sino naman nga ba kaya ang posibleng ipapalit nila sa kanyang pwesto kung sakasakali mang mawala ito? Well, ayon nga po sa ibinulgar na balita ng sikat na N B A insider na si Sam Amico, marami nga na po mga players ng Lakers ang gustong gawing head coach ng kanilang team ang kanilang kasalukuyang assistant coach na si Phil Handy na siyang inaasahang posibleng mangunguna na nga po sa kanilang kupunan simula sa darating na off-season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.